Buenos dias, señoritas y señoritos. Andito pa rin tayo sa airport, pero dahil mahabang waiting time namin, isi-share ko muna sa inyo yung pang-epal na naman yung favorite senator ng mga bobotante na si Senator Robin Padilla. At nag-react siya po dito sa issue ng ROTC na gusto niya gawin mandatory. Kumbaga, walang choice, kahit sino kailangan kunin. Don't get me wrong, I support ROTC, pero voluntary po. Dapat the burden on making Filipinos become patriotic citizens rests on the government. Pero ang problema po, tulad yung BFF at idol ni Robin Padilla, there was never really any effort to make young Filipinos love their country. In fact, President Rodrigo Roa Duterte even made everything to destroy America, to destroy the Vatican, to destroy the European Union, to destroy other countries except China. Pinipili talaga niya, pati mga minions niya, i-introduce sa atin yung idea na we want to be a province of China. Naalala nyo, ang dami mga tarpaulin nilalagay nila no, kung saan-saan na kinokondisyon yung mind natin. That's why ito ang pumasok sa isip ko na ngayon nakita ko itong statement ni Robin Padilla na kung saan sinasabi niya na tayo daw dito sa Pilipinas ay yung mga kabataan daw ngayon ay masyadong relax compared sa Singapore at saka sa South Korea. Sabi niya, sa panahon daw <clears throat> kung saan may tension ang mundo, tayo daw pa-relax-relax lang, parang walang problema. Na hindi daw pareho sa Singapore at South Korea na ready to fight sila, ready to defend their country. Tayo daw parang unprepared. Sabi niya, kaya dapat, sabi niya, gawin mandatory yung Reserve Officers Training Corps Program for the Filipino youth. At ito pa ang quote niya, tayo lang ang relax na relax. Relax na relax tayong mga Pilipino. Sabi niya, walang masama ang taong handa. Ang pinakapalpak sa lahat ng tao ay yung hindi handa. So yun. So sabi niya, ngayon daw, marami daw mga unpredictable developments sa Asia. Hindi pa niya binanggit yung sa West Philippine Sea kasi alam niya, sabi doon yung BFF niya. Binanggit lang niya Asia and other parts of the world like the Ukraine-Russian war and the tension in Taiwan. <laughs> So sabi niya, kaysa daw maging keyboard warriors yung mga kabataan, dapat daw yung skills nila i-develop to fight foreign invaders. Sabi niya, sana dumating ang araw na yung mga kabataan na matagal nang matapang lang sa keyboard, na nakikipag-away sa keyboard, <laughs> na naniniwalang mapangalagaan ang kalayaan natin sa pagiging warrior sa keyboard, eh sana gumaya sila sa inyo. Sabi niya yung during isang event na yung mga reservists dito sa bansa. And then sabi niya, gumaya sila sa pagmamahal ninyo sa bansa, pagmamahal ninyo sa pamilya nyo, at higit sa lahat, ang disiplinang meron kayo. So, don't get me wrong, guys. Nakita nyo naman, we posted yung speech ng anak ko sa Corps Commandant ng, in fact, her rank is first class colonel. She's the Corps Commander of the De La Salle University Reserve Corps, ROTC Reserve Corps. So, I support ROTC. Ang sa akin lang, bring in the right attitude muna. For example, itong sinasabi ni Robin, may point naman siya. And we need this now. Kasi alam nyo ba, ang grabe aggressive talaga yung keyboard warriors ng China. They have cities na converted to keyboard warriors. Ang isang syudad, lahat dyan, puro mga Chinese keyboard warriors lang. Ya, sila ang sumisira sa atin sa internet war. Sila ang sinasabi na sila talaga ang may-ari yung ng West Philippine Sea, sa kanila sila may right sa 9-dash mile claim nila. Pagkatapos hindi daw useless yung ginagamit nila yung narrative ni Duterte na papel lang daw yung pagpapanalo natin sa United Nations Convention of the Law of the Sea sa The Hague. So this is actually also a internet war between China and the Philippines and the world. So okay lang yun. Marami nakikita natin na marami tayong keyboard warrior na pati mga kabataan helping assert our ownership of the West Philippine Sea. Pero O suportado rin ako kung later on they will convert such passion into joining the ROTC and eventually the military. Like my daughter who is already starting her training for the Marine Corps. So, kaso lang, you have to put in their minds the right attitude. Dapat ang gagawin ni Robin, kondenahin niya si Duterte. Sabi niya, tapos na yung panahon ni Duterte. Wag na natin hayaan na mapropaganda pa tayo ng China. Let us love the Philippines more. I-abandonahin na natin yung pro-China policy ni Duterte. Let's embrace the pro-Philippine policy. And then umikot siya sa buong Pilipinas. Anyway, wala naman siyang gaano ginagawa sa Senado eh. Puro lang man siya I move, I move eh, dyan sa Senado eh. At pagpapasuklay ng balbas. Umikot siya sa mga campuses and ilagay niya sa utak ng mga Pilipino that we should be ready to fight China, that we are not a province of China. In short, we are challenging Robin para baliktarin lahat ng narrative or lahat ng propaganda ni Duterte na pro-China. Matagal yan. It will take a long, long time para alisin yan kasi 6 years rin binobomba tayo, binobombard tayo ni Duterte yung Love China, Love China narrative na yan. Sa halos lahat ng speeches niya, pinipraise niya yung China, pinipraise niya si Xi Jinping. So it will take longer time to remove it. So si Robin Padilla, kung gusto talaga niya suportahin, kahit ako, susuporta ako sa online, sa ROTC, basta lang mauna muna si Robin, alisin muna niya sa utak ng mga bata yung love for China, and then he should start this by telling people, okay, bago ng presidente ngayon, si President Marcos is open to all countries in the world, especially those helping us in the West Philippine Sea issue, like the US, Australia, Japan, Canada, and European countries, the EU, European Union countries. Then let's embrace them and alisin na natin yung tinuro sa atin Duterte or kinondisyon ng mind sa atin Duterte na mahalin lang natin ang China and no one else. So yun, Robin, you should do that. You should do that. I'm challenging you kung talagang seryoso ka na gusto mo talaga maging hindi yung parelax-relax yung mga kabataan. The love for country is there, pero parang nawala, nasira ng konti because of President, nasira talaga ng husto because of President Duterte. So Robin, you start by admitting na maling-mali si President Duterte. You start by saying, i-abandonahin na natin yung ganong klaseng attitude and propaganda ni Duterte. And then, You will see more young people joining the ROTC. So please share this vlog para makarating ito kay Robin Padilla. And thank you very much for watching. Please share this to the youth, to the young voters also, so that baka to the young, to the millennials, baka sila, it will rekindle their love for country, and they will eventually join also the ROTC and develop a healthy love for the Philippines. Mabuhay ang inang bayan. Mucho y más gracias a todos ustedes.